Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Alam nyo ba na eighty-seven percent ng mga senior citizens sa Pilipinas ay hindi pa rin nakakatanggap ng sapat na pensyon mula sa gobyerno? Nakakalungkot isipin ba? Ako si Maria Santos at ngayon ibubunyag ko sa inyo ang pinakabagong balita tungkol sa Universal Pension System na posibleng magbabago ng inyong buhay. Hindi ito ordinaryong chismis, kundi isang mahalagang impormasyon na dapat malaman ng bawat senior citizen sa ating bansa. Nakalulula ang datos mula sa Philippine Statistics Authority. Mahigit, si Pilipino ang edad anim na po pataas. Pero alam nyo ba na kulang-kulang four percent lang ang nakakakuha ng anumang uri ng pensyon? Karamihan sa atin ay umaasa lamang sa tulong ng mga anak o kamag-anak. Pero may magandang balita. May bago at komprehensibong plano si Pangulong Marcos Iya na magbibigay ng dignidad at seguridad sa ating mga nakatatanda. Noong nakaraang linggo, nagkaroon ako ng pribadong pakikipag-usap sa isang mataas na opisyal ng Department of Social Welfare and Development. Ibinahagi niya sa akin ang mga detalye na hindi pa alam ng karamihan. Ito ay tungkol sa Expanded Social Pension Program na magbibigay ng eighty-two thousand hanggang three may bawat buwan sa lahat ng senior citizens kahit wala kang kontribusyon sa R A S I S. Isipin nyo, pagkain sa mesa, gamot na regular na mabibili at karagdagang pera para sa mga pangangailangan niyo. Hindi na kailangang mamroblema kung paano babayaran ng medical check-up o kung paano makakabili ng maintenance na gamot. Ito ang tunay na kalayaan para sa ating mga senior citizens. Pero bago ko ibahagi ang kumpletong detalye kung paano kayo makakakuha nito, may ibubunyag pa akong mas nakakagulat na balita tungkol sa mga benepisyong nakalaan para sa mga seniors. Baka hindi nyo alam pero may mga tax exemption at diskwento na marami sa atin ang hindi nakakaalam o hindi nakapag-a-avail. At kung gusto ninyong malaman ang lahat ng detalye tungkol dito, i-like nyo agad ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para hindi kayo makaligtaan ng mga importanteng update. Pagkatapos nito, ibabahagi ko ang step-by-step guide kung paano kayo makakakuha ng mga benepisyong ito ng walang hassle at walang gastos. Nagpapasalamat ako na patuloy kayong nakikinig, mga kababayan. Tulad ng ipinangako ko, sasabihin ko sa inyo kung paano kayo makakakuha ng mga benepisyong ito ng walang hassle. Alam ko kung gaano kahirap minsan ang proseso para makakuha ng mga benepisyo mula sa gobyerno. Ang mga pila, ang init, ang mga dokumentong kailangang kumpletuhin, nakakapagod talaga. Kaya ngayon, gagabayan ko kayo para maging madali ang lahat. Una sa lahat, gusto kong linawin na itong bagong programa ay naiiba sa dating Social Pension for Indigent Seniors. Sa bagong programa, lahat ng senior citizens edad anim na po pataas ay magiging kwalipikado. Hindi lang ang mga indigent o mahihirap. Napakalaking pagbabago ito dahil dati, kailangang patunayan mong ikaw ay indigent o walang regular na kita para makatanggap ng pensyon. Ngayon, universal na ito para sa lahat.
Noong nakaraang buwan, personal kong naranasan kung gaano kahirap ang dating sistema. Sinamahan ko ang aking Chilena seventy-eight anyos na para mag-apply sa munisipyo. Dumating kami ng negatibo six ng umaga para pumila. Pero alam nyo ba kung anong oras kami natapos? Negatibo four ng hapon. Buong araw kaming naghintay, nagpapawis at nagtitiis ng gutom. Pagkatapos ng lahat ng paghihirap na yon, sinabihan pa kami ng kawani na kulang ang mga dokumento namin at kailangan naming bumalik sa ibang araw. Nakakadismaya, hindi ba? Pero sa bagong programa, mas simple ang proseso. Hindi na kailangang patunayan na ikaw ay indigent. Ang kailangan mo lang ay valid eh, na nagpapatunay na ikaw ay senior citizen, birth certificate at proof of residence. Kapag naipakita mo ang mga dokumentong ito, automatiko ka nang ma-enroll sa programa. Sa halip na pumila sa iba't ibang tanggapan, one-stop shop na ang proseso. Isang araw lang, tapos na ang lahat. Napakagandang balita ito para sa ating mga seniors na nahihirapan ng maglakad o bumiyahe. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ni Mang Pedro, isang setenta y dos anyos na retiradong guro mula sa Batangas. Si Mang Pedro ay nakatira mag-isa. Ang kanyang pensyon mula sa S S ay hindi sapat para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa mga maintenance medicine para sa kanyang alta presyon at diabetes. Noong nalaman niya ang bagong programa, agad siyang nag-apply. Sa loob lamang ng dalawang linggo, nakatanggap na siya ng kanyang unang pensyon. "Parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib," sabi ni Mang Pedro. "Ngayon, hindi na ako nag-aalala kung saan kukunin ang pambili ng gamot." Ang kwento ni Mang Pedro ay isa lamang sa libo-libong kwento ng mga seniors na nabigyan ng bagong pag-asa dahil sa programang ito. Hindi na sila kailangang umasa sa tulong ng kanilang mga anak na madalas ay may sarili ng pamilya at responsibilidad. Hindi na sila kailangang mamili kung bibili ba ng gamot o pagkain. Ibinalik ng programang ito ang kanilang dignidad at kalayaan. Pero hindi lang pensyon ang magandang balita para sa ating mga seniors. May iba pang mga benepisyo na maaari ninyong makuha. Alam nyo ba na bilang senior citizen may karapatan kayong makakuha ng twenty percent na diskwento sa halos lahat ng uri ng binibili? Ito ay kasama ang pagkain sa mga restaurant, gamot sa botika, pamasahe sa bus at eroplano at marami pang iba. Ang nakakalungkot, maraming seniors ang hindi nakakaalam o hindi nakakapag-avail ng mga diskwentong ito dahil sa kakulangan ng impormasyon o dahil nahiya silang magtanong. May kaibigan akong si Aling Teresa, six anyos na regular na bumibili ng gamot para sa kanyang arthritis. Sa loob ng tatlong taon, hindi niya alam na may karapatan pala siyang makakuha ng twenty percent na diskwento sa kanyang mga binibili. Nang nalaman niya ito, nagtaka siya kung magkano ang nawalang benepisyo sa kanya sa loob ng tatlong taon na yon. Mga kaibigan, huwag nating hayaang mangyari ito sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay. Para makakuha ng diskwentong ito, kailangan lang ninyong kumuha ng senior citizen I D mula sa inyong Office of Senior Citizens Affairs O S C A sa inyong munisipyo. Dalhin lang ang birth certificate at proof of residence at mabibigyan kayo ng E sa loob ng ilang araw. Kapag may I N A kayo, ipakita lang ito sa mga establishmento bago kayo magbayad at otomatiko nang ibibigay ang inyong diskwento. Hindi lang iyan mga kaibigan, may mga tax exemption din kayo bilang senior citizens. Hindi na kayo kailangang magbayad ng income tax kung ang inyong kita ay nagmumula sa pensyon, retirement benefit o kahit ang mga remittance mula sa inyong mga anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. Napakalaking tulong nito lalo na sa panahon ngayon na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Si Tatay Jose, isang seventy anyos na retiradong empleyado ng gobyerno, ay nagbabayad ng income tax sa kanyang maliit na negosyo ng karenderya. Hindi niya alam na exempted pala siya sa pagbabayad ng tax dahil sa kanyang edad. Nang malaman niya ito, agad siyang pumunta sa YES para mag-file ng exemption. Nagulat siya nang malaman niyang makakatanggap pa siya ng tax refund para sa mga nakaraang taon. Imagine, sa halip na magbabayad siya ng tax, siya pa ang tatanggap ng pera mula sa gobyerno. Kung may maliit na negosyo kayo o kahit part-time na trabaho at senior citizen na kayo, pumunta kayo agad sa pinakamalapit na year office para malaman kung kwalipikado kayo para sa tax exemption. Dalhin nyo lang ang inyong senior citizen ye at proof of income at tutulungan kayo ng mga kawani doon. Isa pang mahalagang benepisyo na dapat ninyong malaman ay ang PhilHealth coverage. Bilang senior citizen, automatic member na kayo ng PhilHealth kahit wala kayong kontribusyon dati. Ibig sabihin, kapag kailangan niyong maospital, sagot ng PhilHealth ang malaking bahagi ng inyong gastusin. Sa panahon ngayon na napakataas ng mga bayarin sa ospital, napakalaking tulong nito. Si Aling Maria, sixty-eight anyos, ay kinailangang maospital dahil sa pneumonia noong isang buwan. Akala niya ubusin ng ospital ang kanyang naipon na pera. Pero dahil sa PhilHealth coverage niya bilang senior citizen, halos seventy percent ng kanyang bill ang nabayaran ng PhilHealth. Kung hindi dahil sa PhilHealth, baka naubos na ang aking naipon, sabi ni Aling Maria. Ngayon, may natira pa akong pera para sa aking maintenance, medicines. Para makakuha ng PhilHealth E, pumunta lang kayo sa pinakamalapit na PhilHealth office. Dalhin ang inyong senior citizen I D at birth certificate at mabibigyan kayo ng PhilHealth card sa loob ng ilang araw. Tiyaking dala ninyo palagi ang card na ito kapag pumupunta kayo sa ospital o klinika para ma-avail agad ang mga benepisyo. Bukod sa mga nabanggit ko, may mga libreng programa din ang gobyerno para sa health check-up ng mga seniors. Maraming health center sa bansa ang nag-offer ng libreng check-up, blood pressure monitoring at basic laboratory tests para sa mga senior citizens. Suriin nyo lang sa inyong local na health center kung kailan ang schedule ng mga libreng serbisyong ito. Si Mang Carlos, sixty anyos, ay nagulat nang malaman niyang may libreng dental services para sa seniors sa kanilang barangay health center tuwing huling Sabado ng buwan. Matagal na siyang nahihirapan dahil sa problema sa kanyang ngipin pero iniiwasan niyang pumunta sa dentista dahil sa takot sa gastusin.
Nang malaman niya ang libreng serbisyo, agad siyang nagpa-schedule. Ngayon maaari na siyang kumain ng maayos at walang sakit dahil sa libreng dental care na natanggap niya. Importante rin na malaman nyo na may mga libreng seminars at workshops ang gobyerno para sa mga senior citizens. Ang uh, mga ito ay dinisenyo para matulungan kayong mapabuti ang inyong kalusugan, matutunan ang mga bagong skills o kahit mag-enjoy lang kasama ang ibang seniors. Sa mga seminar na ito, malalaman nyo kung paano mas mapapabuti ang inyong kalusugan, paano makakaiwas sa mga scam na tumatat sa mga seniors at marami pang iba. Si Aling Luz, six anyos, ay sumali sa isang free computer literacy workshop para sa mga seniors. Dati hirap siyang gamitin ang smartphone na regalo sa kanya ng kanyang anak. Pero pagkatapos ng workshop, natutunan niya kung paano gamitin ang Facebook para makipag-usap sa kanyang mga apo sa ibang bansa. "Akala ko matanda na ako para matuto ng mga bagong teknolohiya. Pero mali pala ako. Kailanman ay hindi huli para matuto ng bago," sabi ni Aling Luz. Suriin niyo sa inyong lokal na Oscar office kung may mga ganitong programa sa inyong lugar. Karamihan sa mga ito ay libreng-libre kaya sayang naman kung hindi ninyo ma-avail. May mga kooperatiba rin at financial institutions na nag-o-offer ng special loan programs para sa senior citizens. Kung kailangan nyong umutang para sa negosyo or emergency, may mga programa na nag-o-offer ng mababang interest rate para sa mga seniors. Hindi na kailangang umasa sa mga lima, tandang bawas, anim o loan sharks na sobrang taas ng interest.